Dahil gusto ko kumain ng sapsap na isda, bumili ako ng sapsap sa palengke. So pag uwi ko sa galing sa work, dumiretso ako sa palengke at bumili ako ng sapsap. So ayun guys, niluto ko siya, ginawa ko siya paksiw na sapsap. So ito po yung pagkain ko sa probinsya. Ito yung lagi namin ulam, sapsap. Kasi mura lang siya dun sa probinsya. Tapos fresh pa siya. Ganon, tag singkwenta lang ang isang plato niyan doon sa probinsya namin. At nung pagkaluto siya, kumain na ako. Kaya baunan ang aking plato. Dahil yung baon ko ay hindi ko kinain sa trabaho. So inuwi ko siya, ito ko kinain sa bahay. At ayan guys, dalawang ulam ko. Liempo na baboy at sapsap na isda na paksiw. So, ayun po. Sarap na sarap po ako. Dahil paborito ko po ang ulam na isda sapsap. So guys, so, ang hindi po talaga siya fresh na isda yung nabili kong isda na sapsap. Kaya mura na lang yan. one hundred pesos na lang yan. one hundred fifty ang kalahati. So bumili pa ako ng one hundred pesos. Kaya ayun, sarap na sarap ako. Hi guys, thank you po sa mga nag-subscribe sa akin sa YouTube channel at sa mga nagsuporta sa aking channel at sa mga nanonood sa aking YouTube channel. Sana balang araw matupad ko po yung mga pangarap ko na ma-reach ko po yung one thousand subscribers. Thank you, thank you sa inyo lahat guys. Sa, pan, sa mga nanonood at sa mga nag-subscribe at sa mga hindi nag-subscribe na nanonood sa akin. Salamat din po sa inyo. God bless po sa inyo lahat. At ako ay nag-voice over lang dahil nung nag-video-video po ako ay mayroon pong nagpa-sound trip doon sa labas ng bahay. Mayroon nag-sound trip. So kahit dahil nag-voice over tayo, ito lang para hindi tayo ma-copyright. So guys, habang nag-aano ko, nagkain-kain dyan, nagsasalita-salita ko dyan. Kaso hindi na marinig dahil nag-voice over na ako. Dahil may sound trip po.